Ako isang katanungan. Ano po ba ang totoong pananaw ng Biblia tungkol sa tithes and offering?
Alam mo yung ikapo, hindi panahon ngayon yan eh. Sa panahon niya ng mga Israelita, yung pagbibigay ng ikapo. Pero sa ating panahon, iba ang utos. Basahin natin yung 7:5 ng Ebreo.
At katotohanan ang mga sa anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote ay mayroong utos na kumuha ng ikasampung bahagi sa bayan ayon sa kautusan, sa makatwid ay sa kanilang mga kapatid, bagamat ang mga ito ay nagsilabas sa mga balakang ni Abraham.
Ang sabi ng Apostol Pablo, yung mga anak ni Levi na tumatanggap ng katungkulang saserdote, yun ang may utos na kumuha ng ikasampung bahagi, kapatid, yung 10% or tithes. Mga anak ni Levi, 12 tribo kasi ang Israel eh. Tribo ni Gad, tribo ni Neptali, etc., etc. Isa sa tribo yung Levita. Yung mga Levita, wala silang mana sa Kanaan, wala silang lupa na ibinigay ang Diyos kasi maglilingkod sila sa templo na tabernakulo ng kapisanan. Kung maglilingkod sila ron, wala silang hanap buhay, sa kanila iniukol ng Diyos yung ikapo o yung 10%. Para sa mga Levita yan, para sa mga babaeng bao, para sa mahihirap. Yun ang pinag-uukulan ng ikapo. Ngayon, yan ay utos sa panahon ng saserdotes Levita. Eh, nung dumating si Kristo, nabago yung sa pagkasaserdote. Basahin natin ang 7:12.
Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinailangang palitan naman ang kautusan.
Nung palitan yung pagkasaserdoteng Levita, kailangan palitan pati kautusan. Alin ang ipinalit doon sa kautusang una na ang pagkasaserdote at alin ang ipinalit na saserdote. Basahin natin ang 7:23 ng Ebreo.
At katotohanang sila'y marami sa bilang na naging mga saserdote, sapagkat dahil sa kamatayan ay napigil sila ng pagpapatuloy. Datapwat siya, sapagkat namamalagi magpakailanman ay may pagkasaserdote siyang di mapapalitan.
Ang Kristo ang pumalit na saserdote at ang kanyang pagkasaserdote perpetual na, hindi na mapapalitan. Yun ang sabi ni Pablo. Kaya ang saserdote natin ngayon si Kristo, hindi na yung mga saserdotes Levitas. Eh nung palitan ni kayong pagkasaserdote, kinailangan palitan ang kautusan. Ano ngayon ang kautusang ipinalit sa ikapo? Sa 10%.
9:7 ng Ikalawang Korinto.
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kaniyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Magbibigay ka ayon sa pasya ng puso mo, hindi naman yun ikapo. Kailangan voluntaryo, 8:3 ng Ikalawang Korinto.
Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatotoo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban.
Yung pag-aabuloy na ginawa ng Kristiyano, sariling kalooban nila, hindi 10%. Sabi ni Pablo, nagpapatotoo ako, higit pa sa kanilang kaya, ayon sa kanilang kaya, higit pa sa kanilang kaya, nagsiabuloy sila sa kanilang sariling kalooban. Kaya hindi ikapo ang batas ngayon, kapatid. Sana naunawaan.
Salamat po sa Diyos, Brother Ed.